Hi mga beshi! Kung baguhan pa lang kayo sa aking channel, my name is Jerlyn at meron akong daughter and son. And of course, yung asawa ko si Mikhail. Dahil nga bagong page ito, Mihaw and Jerlyn. Nakapangalan na sa aking asawa at saka ako. Dahil nga nung yung Dudkowski de Familia na page, sasabihin ko sa inyo yung whole story. Kasi di ba guys, galing kami sa Pilipinas and then nag-jetlag pa kami kasi kahapon pa kami dumating mga around two. And then, pagising namin, oh, na, nandito na si Tata. Pagising namin guys, kanina alas dos, kaming dalawa, nagising kami alas dos, yung mga bata nagising mga alas singko. Kasi nga nagje-jet lag pa kami. Pagising namin, wala na akong access. Ako, Jerlyn Dudkowski, sa ano, sa sa aming page na Dudkowski de Familia. Tapos si Mihaw, nagtanong ako sa kanya kung bakit niya ako inalis sa ano, hindi na ako makaka-access sa Dudkowski de Familia na page. Tapos sabi niya, eh ano daw, kanang minsan daw, ganun daw yung nangyayari sa kanya, like hindi siya nakaka-access. And then, did you check it, baby, when I told you that, ano, I don't have the access?
I don't have access to. I don't know. We lose when we sleep. Between seven p m, eight p m I go sleep to two forty, you tell me three.
Yes.
It's when we sleep, we lose the access.
Three naman ko na-check.
I check history. We check all e password. We don't have access.
Yeah, ako, si, siya.
three point one million. Someone hack, I think, the our account. It's very, very weird. First restriction, no monetization.
Oo.
Second, we lose the uh, access to the page. Maybe someone posted something uh, when we don't know, and it's the restriction.
Hindi. I don't know. Pero guys, no, hindi, hindi ako naka-vlog about dito. Like, yung, yung wala na kaming sahod. Matagal-tagal na hindi kami naka-receive ng, ano, ng sahod sa Facebook. Pero nagko-continue vlogging pa rin ako kasi nga, kanang gusto ko, sa akin na kasi yung lifestyle na yun na magba-vlog ako kasi nas, na ano na ako ba, nasanay na ako na meron akong ka-talking, nagtatalk ako sa sa camera. So hindi ako nag-stop kahit hindi ako sinasahuran ni ano ni Blue. Wala, hindi na kami nakatanggap ng sahod. And then after that, kasi nga, what is that, ano, violation?
Violation?
Balu- violation?
I, I don't know, it's some con I don't know, it's very weird. No one can explain. Now I go and call to Facebook support because, you know, if someone have the access to our page, can make any scam, you know, we have too much followers to, it's not resolved like that.
Hmm? No, we have a lot of followers. three million followers. And then, kanang, at first guys, bakit kami nawala ng salary? The reason is the something entity. Yun yung nakalagay sa aming ano, meron pa kaming access that time. Tapos, pagising namin kanina, wala na. Wala na kaming access. Tapos, wala na lahat. Hindi, hindi na namin makita kung sino yung may access o wala. Kasi nga, ako at saka si Mihaw, yung may-ari, wala na. So, ayun na nga guys, na isipan ko i-share sa inyo. Baka may mag-message sa inyo na ginagamit yung, yung ano namin, yung aming <laughs> Yung aming pangalan. Na sad lang ako kasi kanang ilang ilang years. Ilang years ko ba yung pinapaguran yung aking Facebook, tapos naka three point one million followers na ako. Tapos wala lang, sad lang ako guys. <laughs> Ilang years ko kayo yung pinaguran, tapos mawawala lang pagising namin ngayon. Ngayong umaga, pagising alas dos, supposed to be kay na jet lag ako, nakatulugo na po ka ng hindi pa kami naka ano, nakaayos ng tulog. Tapos pagising namin, yun na nang nangyari. Kanang hindi na namin pinaguran ko ba yung ano, three point one million follower. Ako yung nag-i-edit, ako yung nagba-vlog, tapos mawawala lang sa amin. Especially ako, ako ba yung naguna-una sa vlogging guys. Kasi alam niyo naman si Tata ay hindi talaga siya on social media dati. Kaya ako yung nag, ano lahat, nag-edit, video-video, tapos pagising namin ngayon. Kaya, <laughs> akala ko joke lang, pero <laughs> akala ko prank lang, pero totoo pala na wala na talaga kaming access. Hindi ko alam anong, sana makaka-access pa kami ulit. Hindi namin alam guys paano i- i-access ulit yung aming account. Wala na nga akong sahod. <laughs> Hindi. Masaya, masaya ako guys kasi nga 'di ba kanang nakakatawa ko kayo. Pero makakagawa din naman ako ng bagong account. Ito yung ito na nga yung ano i-uploadan ko kung saan ko ito i-upload. Tapos ano lang kanang sakit ra kaayo. Ang sakit. <laughs> Hirap magtagalog, hindi ako maka-express. Ang sakit sa dibdib guys ba na mawawala lang in one click. Hindi namin alam na mawawala na pala siya today. Hindi man lang. <laughs> Hindi man lang nag-ano, nagsabi. <laughs> Hindi nagsabi na mawawala siya. Hindi, wala, wala man ako nag-click ng kahit na ano na link. Pero yun ang nangyari guys. Pagising ko na wala na siya. Tapos wala man ako sa... <laughs> Alam niyo ba guys, kanang pinipilit kong sumaya kahit kahit masakit sa dibdib na nawala yung <laughs> three point one million. Kahit wala naman akong three point one million money, no? Pero at least guys, nandito kayo. Lagi ko kayong ano, <laughs> minamarites. Tapos every time nagla-live ako, nandyan kayo, ganon. Tapos wala lang, malingaw lang ko guys. Huwag ka nang naamo permi. Tapos, ayun na nga guys.
<sighs> Wala na akong magagawa kung hindi talaga kayo para sa akin. Oh, hugot yarn. <laughs> So guys, ko, ito yung bagong account ko, Jerlyn and Mihaw. Naalala ko nung nasa Pilipinas ako, hindi nyo kilala yung pangalan namin kasi hindi nyo masambit yung Dudkowski de Familia. So, nilagyan ko na lang ng Mihaw and Jerlyn. Follow guys for our new account. Hindi namin alam kung makaka-access pa kami sa old account namin, Dudkowski de Familia. Sana wag kayong magpa-scam guys. Kung mag-message man sa inyo, hindi po kami yun. It depends kung nagpapalaro tayo o hindi. May utang pa nga kami sa inyo.